Yung ano, yung sobra ko na galing sa parisan ni ano, ni Diwata. Ngayon, kakainin ko, ubusin ko kung kaya ba ubusin. Ito guys, oh. Nakahalo, hinalo ko to eh. Oh. Hinalo ko na to. Ako nag, ano ito, nag-mix dahil sa eh, maliit lang yung space. Ito, ano to ha, honest, honest review to. Ito mga ganito ba guys? Ano to, laman loob ng baboy to. Laman loob. Ito. Kumbaga, ang tawag nito, chicharon, no? May bawas na to eh. May bawas. Ito, ano to, batok to eh. Batok sa baboy, no? Ang, ang, ang ginawa nila, uh, pinirito, tapos tinadtad. Tinadtad na maliliit para maging, ano, ihalo mo sa sabaw. Ito. Okay naman yung lasa, yung ano, yung prito, no? Okay yung lasa. Ito, yung chicharon, tawag nito chicharon. Eh, kaso lang, tinadtad ng maliliit para ihalo sa pork. Yan, oh. Kumbaga, parehas lang eh. Parehas lang. Hmm? Yung mga, ano, yung tawag na magbukol-bukol sa bit bituka, kasama na to, no? Hmm? No? Itong bukol-bukol to eh. Sinama na. Sa kaniyang sabaw, okay naman yung sabaw, no? Uh, yung lapot niya, tamang-tama lang. Hmm. Yung kanya, yung uh, kung yung sabi nila, malansa. Depende sa ano yan, pagluluto. Okay naman yung ano guys, oh. Yung lasa. Okay naman, oh. Hmm. Ito.
Tol, bukol to eh. Sa loob ng laman loob, sinama na sa pagprito. Kahit bukol-bukol, basta prinirito, okay lang yan. Ito. Ito, bukol to. Bukol sa loob ng laman loob. Hmm. Isang walang to, isang walang dagdag, walang dagdag to sa kanin. Dami oh. Marami yung kanya, serve. Sulit yung kung gutom na gutom taga, kung gutom na gutom ka talaga, kaya mo maubos yung isang, isang ano, scoop o dalawang scoop kung talagang gutom ka. Kung pupunta ka doon tapos uh, galing ka sa ibang kainan, hindi, hindi, hindi mo talaga maubos yan. Katulad ito, galing kami sa ibang kainan bago pumunta kami doon sa Pares. Ang ito nangyari, hindi talaga maubos. Ah. Ito, bukol to sa, mal sa laman loob. To. Hindi natin kainin to. Hmm. To. Hmm. Oo. Bukol to. Sakali ako ay magluluto, tatanggalin ko yung mga bukol-bukol. Sa kanila, wala na. Hindi na, sinama na lahat eh. Hindi nila, hindi, hindi nila tatanggalin dahil negosyo yan eh. Sa akin, di, hindi ito papasa. Dahil tatanggalin ko talaga yung mga bukol-bukol sa laman loob. Para, para sa akin lang ha. Para, para sa akin. Eh, sa kanila, eh, negosyo yun eh. Dagdag, uh, ano to, dagdag uh, kita din to, no? Panla, dagdag lasa, no? Hmm.
Oh, bukol oh. Hindi ka, hindi ko talaga maubos to dahil galing kami sa ibang kainan. Ito ang nangyari. Hindi, kahit ngayon, mga dalawang oras na nakalipas na eh. Busog pa rin ako eh. Yung bigas niya, wala to sa ordinaryong kwanto. Uh, nas, ang, ang bigas nito nasa, ang estimate ito, ang estimate ko, ang kilo nito mga sixty. Para yung magkahawig sa N F A mga idol, no? Kaniyang ano, yung kanin niya. May may may, may pagka-N F A. Hindi in, in, hindi N P A. May kahawig sa N, N F A. Oh. No. Hmm. Mga bukol-bukol mga idol eh. Sa manulu, mga ano, sa, sa loob ng kumbaga bituka. Okay lang yung toasted. Eh ito eh, kulang pa to sa toasted mga idol eh. Eh hinahalo, hinaluan ng sabaw. Eh, ma-, kuwan siya, lumambot. Hmm. Hindi ko, eh, hindi ko talaga maubos to kahit dito sa amin eh. Hindi kaya maubos to. Bigyan ko to ng grade. Bigyan ko dahil uh, ako eh, may experience, may experience din ako sa pagluluto sa ibang ano. Da. Bigyan ko tong grade. Kaya yung prito, yung pork uh, sa batok yun, ba, sa batok yun eh.
nine percent. nine percent. Kumbaga, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. Kaniyang grade. Tapos, kaniyang chicharon na tinadtad, ah, lima lang dahil may mga hinal-, hinalo yung mga bukol-bukol eh. Hinalo. Bukol-bukol eh, no? Sa man, sa loob, laman loob. Chicharon na ano, no, mga bukol-bukol pa eh. Tapos yung kanin, N F A. N F A. N F A. Tapos sabaw, yung lapot niya, sakto lang din. Ito, ito. Ito na yung one niya. May kasama to eh. Tikman natin yung one niya. Yung laman, oh. Doon banda sa batok to eh. Okay naman, oh. Okay siya. Yung timpla niya, kulang sa alat. Siyempre, ako eh, marunong ako magluto. Alam ko yung alat or tabang. May kulang sa kanyan. Medyo matabang siya, mga idol. Medyo matabang, no? Pasensya, pasensya na mga idol dahil na eh, nag-celebrate sa bir-, uh, birthday party, no, sa labas, no? Nag-video ke. Kaya yung background natin, hindi maganda. Ito ngayon, hindi ko talaga maubos to. Dahil na, nakamix na eh. Yung kanin ito. Sabi ko sa post ko na kung hindi mo kaya ubusin, huwag mo na itapon. Kaya dinala, kaya dinala ko itong sobra. Binalot ko. Hindi kaya ubusin eh. Dami oh. Ang gawin nito, ay, itapon na lang, itapon na lang. Wala tayong magagawa nito. Oh, itapon na lang to. Itapon na lang to mga bar, mga abay. Uh, dami oh. Kapag pupunta ka doon na bo, uh, gutom na gutom, sigurado ubos talaga to. Eh, pumunta kami doon, busog na eh.
Kanina nga ano, yung amoy lansa, okay naman, okay naman. Okay siya. Hindi siya, pero yung area, mga par, ah, medyo mabaho, no? Ewan ko baka sa ibang araw, baka mawala yung amoy. Dahil sa tagulan eh. Kanina may ulan-ulan eh. Ambon eh. Yung, yung sa paligid, medyo naramdaman ko yung amoy. Tapos yung taga-sandok sa Pares mismo, dapat uh, uh, dapat mag-glove. Dapat mag-glove dap, dapat. Eh, naka-observe ko kanina, uh, wala, hindi, hindi talaga siya, kulang sa ano, kulang sa gabay. Dapat mag-glove at saka magmask. Katulad na kanina, habang nagsasalita, eh yung kaldero, laki-laki eh. Eh kapag magsasalita, tatalsik, talsik yung kanyan, eh, laway. Papunta yung kaldero, mga par, no? Pupunta yung, pupunta yung kaldero. Kaya kailangan magmask, kailangan mag-glove, o hairnet. Yung kanina, mga par, kakaiba yung mga na, na-observe ko kanina. Kaya, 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 kaya kung gusto niyo magnegosyo, kaya yung katulad sa Paresan, dapat malinis. Mag-glove, hair, mag-hairnet, at saka malinis tingnan yung paligid. Kanina medyo mabaho yung paligid eh. Mabaho. Naramdaman ko yung amoy sa, ewan ko baka sa, paano yun, sa tubig, no? Dahil, dahil sa may ulan-ulan din eh. Ah, nag-ambon eh. Ito, sorry mga par, eh, talaga kaya ubusin to. Sa sanda, ang dami yung ano.